Ngayon lang ako nakakita ng Mang Inasal na may seafood.
Inasal cravings mo ay ox na ox dito sa Chikoks! Mapapa-unli rice ka sa sarap! Chikokokok!
Aba, dito sa Indang ay may pambato kung inasal lang din naman ang pag-uusapan. Ito, ang Chikoks Inasal na located sa Barangay Poblacion four, Indang, Cavite. Serving you the best chicken, pecho pak, hita, paa, barbecue, bagnet sisig, at seafood cajun. Ox na ox ang dining experience mo with family man or barkada.
Nga, masarap.
Yung pork chop nila, kahit hindi siya sawsaw, may lasa na siya.
At saka bongga ha, kasi ngayon lang ako nakakita ng Mang Inasal na may seafood.
Since unli rice dito, ito yung isa sa pampagana nila kumain. So nakakailang rice ka dahil sa chicken oil.
Oo.
Ang lambot, parang tocino. Hindi siya katulad ng iba na maliliit.
Main product talaga namin is chicken inasal. Originated from Pampanga. Next, nag-add kami ng seafood and then sisig and then barbecue. Ingredients niya is uh, hindi mo siya makukuha here in Cavite. Secret ingredients yun.
Hmm, secret. Basta may kakaiba kang may kakaiba ka ding malalasahan sa chicken na to, kaya yung yung tao binabalik-balikan talaga.